So for today's video, nandito po kami ngayon sa sitio para iwalay itong aming mga bihik dahil sakto isang buwan na po sila, kailangan na po namin silang igawa ng bagong kulungan. Nakita nyo naman, ang lalaki na nila. Pero bago ang lahat, kailangan muna namin magluto ng aming pananghalian. Ito at pinirito ko na nga itong aming tilapiyang binili sa palengke dahil tinanghali na nga kami ng pagpunta sa sitio dahil medyo may kalayuan din nga pala ito sa bayan. Ito at sinama nga po namin ang pusa namin si Batman, ang pusang walang kalikot-likot. Ito nga po at binaligtad ko na itong aming tilapiyang piniprito. Pero di lang po yan ang aming lulutuin. Magluluto rin po kami ng tinolang happy feet o Adidas o paa ng manok. Ito at hinango ko na nga itong aking tilapiyang pinirito.
Wow.
Shoutout po sa mga solid kanongski dyan na walang sawang sumusuporta sa aming munting channel. Maraming maraming salamat po. Ito at uumpisahan ko na pong lutuin itong tinolang happy feet. Ito at nilagay ko na po yung luya, bawang, sibuyas, all together na po. At nagmamadali na po tayo. Ito na po at nilagay ko na po itong Adidas o Happy Feet dahil tanghali na nga po at ibang oras na po. So bale, sinangkotsa ko po muna itong paa ng manok. Nilagyan ko na po ng paminta at halo-halo uli, yan. Ito, nilagyan ko na nga po ng tubig na nakakapagbabata ng isip. Ayan, at nilagyan ko na nga po ng asin, pati ng Knorr chicken, then mekos-mekos again. At pagkatapos ng 20 minutes, ito na nga po at kumukulo na. Ito at nilagay ko na nga po itong sayote. At kung nanonood ka pa rin sa part na ito, pakicomment naman kung taga saan kayo para malaman ko kung saan nakabot ang aming video. At pagkatapos ng 15 minutes, ito at malambot na nga po ang ating sayote. Ito at ilalagay na nga po natin itong talbos ng ating sili. At kung nagustuhan niyo po ang aming video, please heart, follow, and share po mga solid kanongski. Maraming salamat po. At kung sa YouTube niyo po mapanood itong aming video, please like, subscribe, and comment po kung gusto niyo magpa-shoutout. At alauna, 20 na nga po ng aming maluto itong aming tinolang happy feet. At sa wakas ay makakakain na po kami ng aming pananghalian kahit ibang oras na. Gutom na po ang mga mandaragat. Ayan nga po at ako na ang nauna sa aming tinolang happy feet. Siyempre, uunahan ko na sila bago pa ako maunahan. Siyempre, mahirap nang maubusan. <laughs> Joke lang po. Kain po tayo mga solid kanongski. Ayan nga po at kumukuha na rin sila. Ayan, masarap po talaga kumain pag maraming kasama. Kumbaga, mas maraming kasalo, mas masaya. Di ba mga solid kanongski? Pasensya na po kayo at medyo magulo ang aming setup ng pagkain at masikip po dito sa bahay ni Dadan. Tingnan nyo nga po kung magkakahilera kami para kami nagpipiding program. Pero okay lang po, mas simple, mas masaya, di ba? At pagkatapos nga po namin kumain, ito at umpisa na kaming magtrabaho. Ayan at binara ko na nga po yung kahoy na nakaharang. Ayan at sinibak na rin ni Dadan ang simento. Ito't na dito po kami ngayon sa sapa para magakot ng buhangin dahil kinapos po kami sa buhangin. Ito po ang kagandahan sa probinsya, basta madiskarte ka, makakadiskarte ka. Ito nga po tinahakot na po namin yung aming mga buhangin na aming kinuha at uumpisahan na po namin maghalo ng simento para sa aming gagawing kulungan ng mga biik. Ito nga po sinakay ko sa tricycle para hindi kami mahirapan magakot ni Bayaw. Ito naman si Foreman, pumuporma na, wala pa namang nagagawa. Ito nga po, inumpisahan ko na maghalo ng simento.
Ayan nga ito si Dadan, nang agaw na ng pala dahil nahirapan nang tumingin sa akin. Lawit na daw kasi agad yung dila ko. Ito nga nilagyan ko na ng tubig yung sementong hinahalo namin. Ito't kumuha pa nga ako ng tubig sa sapa dahil kinapos sa tubig. Ito nga't inumpisa ko na maghalo ng semento para sa ginagawa namin kulungan ng aming mga biik. Gaganyan-ganyan lang ako pero lawit na po ang dila ko. Ito nga't nagpahinga ako, si Bayo naman na naghalo at saka si Dadan. At pagkatapos magpahinga ni Purman, magpapala uli ang Purman. Pero buti na lang po nandiyan si Bayo para tulungan ako sa aking paghahalo ng semento. Yan nga po at inumpisa na ni Dadan at sintadahan ang aming kulungan ng biik. Shoutout po sa lahat ng solid Kanongski at sa mga nagsishare ng aming mga video. So eto na naman si Purman, nakatayo man. Ito nga't nakatayo na ang asintada ni Dadan. Ito nga't dinidingdingan na ni Dadan ang kulungan ng aming biik. Konti na lang po at maayos na po itong aming kulungan ng biik. At inabot na po kami ng hapon sa paggagawa nitong kulungan ng aming biik. At ito po ang aming nagawa kahit inabot na kami ng hapon na floringan na po ni Dadan, na asintadahan po at konti na lang po malilipat na po dito yung aming biik na bagong walay. At ngayon magpapahinga na po muna kami at pagod na po ang inyong purman. Ang purman na ewan. At pagkalipas ng isang linggo, ito na po ang update sa aming kulungan ng biik. Ang kulungan ng aming mga bagong walay. Tingnan nyo po't ang lalaki na nila. Ayan, ang lilinis po. Lagi po silang pinapaliguan na nag-aalaga si Jessa at si Dadan. Ayan ang puputi po. Ang kukulit po niyan, mga solid kanongski. Nakakatuwa po talaga silang tingnan. Lalo't ganyan naglalakihan na po sila. At konting panahon na lang po ay malapit na rin po silang maibenta para po makabawi kami sa puhunan. Lalong lalo na po si ate at si Bayaw. At ang mahal po ngayon ng feeds kumpara sa bigas. Sobrang mahal po ng gastusin nila sa pag-aalaga ng baboy. Pero kahit ganon, okay lang po. Sigurado naman po makakabawi kami sa pagbebenta ng biik dahil ang naging anak po ng aming inahin ay 12 po sila. Bali isang dosena po. At maraming salamat po sa nag-alaga kay Dadan at kay Jessa. Dahil kung di po dahil sa kanila, hindi po lalaki malusog ang aming mga biik. At konting panahon na lang po yan ay mabibenta na po ang aming mga baboy. At sigurado makakabawi na po sa puhunan. So hanggang dito lang po ang aming vlog. Maraming salamat po. Thank you. See you next vlog. Bye bye!